Ang ating kakausapin ay si Ginoong Verhel Santos, ang isa sa mga trustee nga po ng Center for Media Freedom and Responsibility. Mm -hmm. Ito po yung isyong maselan dahil ang pinag-uusapan dito ay pagbabalansin na between freedom and responsibility. Yes, tama ka dyan Manon Kasi kahapon nga napag-usapan yung proposal na dapat nang magkaroon ng franchise, yung mga social media platform. Kasi sakal sa lukuyan ang binibigyan ng franchise, TV, radio... Public Utilities. Yes, Pero hindi pa kasama dyan ng social media. So, aalamin po natin ang ipupunto dyan ni Mr. Verhel Santos. Siya po ang trustee ng Center for Media Freedom and Responsibility. Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga naman. Oh. Apo, Apo. Good morning. Apo. Good morning. Apo. Si, si, uh, si Maricel po ang aking kasama, morning. Sir Verhel. Si Ted Filon oh. po ito. Good oh, Magandang umaga. Oh. Okay. Opo. Sir, simulan ko na muna. Tungkol po dito sa tingin ninyo doon sa proposal na bigyan ng franchise. Dumaan sa kongreso. Kumbaga. Oo, idadaan sa kongreso <laughs> uh, yung mga social media platforms. Well, una, kailangan nilagay na sa context yan. Ano ba yung prangkisa? No? Ang prangkisa ay e, eh, bayad sa pribilehyo na gumamit para pagkakitaan, no? mhm mm Ang pasibilidad ng estado. Yung mga ano, facilities, pasibilidad ng mga estado, ng estado, alsada, tulay, waterway, port, airport, airspace, power grid, at sa media, yung tinatawag nating rock plan, no? Mm -hmm. Bak bakit kailangan ng franchise 'yan? Kasi kailangan ang ano eh that order and safety should be maintained in these cases. ibig sabihin, kailangan may technical supervision. Kasi ang kalsada at itong mga bagay na ito, road ban, limited ang capacity nito eh. Uh -hmm. kailangan ng privilegio eh. No? Ang gusto nitong kongreso, pati yung social media na nag-ooperate sa CIDER uh, cyberspace, eh bigyan din ng prangkisa. Eh wala namang nagme ari sa cyberspace. space. Uh -hmm. At wala naman at wala ano yan eh wala walang limitless ang capacity niya eh ano alam mm -hmm. ang, ang sakin akin ito te Maricel is that itong congress ang mga politiko talaga na niya naghahanap ng paraan para control ng media mm -hmm. eh yun ang band nakakita pa ng nakakita pa ng ng paraan para control yung ABS-CBN eh hindi binigyan ng Frank eh. hindi eh, ba pero mm -hmm. bakit hindi binigyan hindi dahil sa merong te technical um, shortcoming. Hindi binigyan kasi ayaw bigyan. di ba mm -hmm. At ito, eh, encroachment upon basic freedom ito eh. Hindi dapat nangyayari. Ngayon gusto pa nila ganyan. Mm -hmm. Ay, hindi ko maintindihan niya talaga. Para sa akin eh, uh, kung hindi lang nakakatakot yan, nakaka nakakatawa eh. mm -hmm. Di ba? Pero, sir, paano yung argument nila na uh, sinasabi nila na kasi dapat magkaroon ng prangkisa dahil sa ngayon, ang nakikita natin na kumikita, eh yung mismong platform lamang at yung creator o yung mga content creators ng mga social media platform. Pero ang gobyerno, hindi naman nakakakuha ng buwis mula dito sa mga oh, ipinapalabas na to. Eh, hindi problema ng prangkisa yan. Mm. Problema ng di Diba? Mm -hmm. niyo sa BIR. Maghanap kayo ng arrangement na para makita ninyo kung sino nakakalusot na hindi nagpabayad ng buwis. Eh, mm -hmm. Problema ng BIR. Mm -hmm. Problema na nagpapabuwis. Diba? Alam, alam nyo, isa pang bagay eh, no? kailan lang sinawag din ako tungkol dito sa uh, hearing ng senat, ng ano, ng Kongreso sa fake news. Ang hearing sa fake news, eh, gusto raw kontrolin ang ano ang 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 media ang ang social media not only social media but media in general ano kung ano nilalabas niya isipin mo ang ginagawa ng kongreso hindi pa naiintindihan ng kongreso na hindi sila pwedeng magpasa ng batas ano uh, hmm. na na lumilimit sa freedom of the press pero ginagawa pa rin lang ang gusto ng politiko gusto mm ko -mm. control din ang media. Mm, mm So, opo, nakuha po namin yung punto ninyo about dun sa pagsusupress ng freedom of the press. Pero ano yung pwedeng gawin para kumbaga eh, malabanan at magkaroon din ng guide yung mga content creators at maiwasan natin yung mga disinformation, especially now na panahon ng kampanya, eh, kitang-kita naman po din yung mga lumalabas dun sa mga contents. So, ano yung dapat gawin? Ang simple lang. Ang panlaban sa disinformation, proper information. Ang panlaban sa ano, sa kasinungalingan, katotohanan. Wala tayong magagawa eh. Mm -hmm. Ano? Lahat naman nagsisinungaling at o kaya nagsasabi ng katotohanan. Kay politiko ka, kaya media ka, ano paman. kaya ano pa man. Kaya mo maglab. ang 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 punto ng freedom of expression at press freedom. Eh ano eh hindi naman eh, hindi naman dahil kaya pag may press freedom ka, sigurado na na lahat ng maririnig mo katotohanan eh. Hindi yun yun. Merong press freedom, merong freedom of expression para lahat ay eh, naririnig mo. At para ikaw maintindihan mo kung ano ba ang tama rito at mali. Mm -mm. So walang garansya. Walang garansya. So walang pag ang, ang kataban nila, mga garansyahan yun. Pagka mm -mm. naglagay yun sa pero still sir, paano natin paano natin makukuha yung accountability ng mga nagpapakalat ng uh, disinformation and fake news sa social media? Harapin Kasi dalhin sa korte. Mm. Harapin niyo yung, ha? ha? yung mga gagong 'yan. Ha? Nilalapitin niyo yung mga gagong 'yan, dalhin niyo sa korte, ganun lang 'yan eh. Mm. Wala kang magagaw, may pagkakataas na na, na that, take there are there are laws that take care of those. mm -hmm. Wala wala ka magagawa eh. mm -hmm. Ano gagawin mo? Pa-control ba kayo? Ha? Huh? Eh yung may mga franchise nga, yung iba nga diyan eh pulitiko mismo may franchise. Eh. Mm. -hmm. Sa, sa broadcast <laughs> <laughs> oh, <laughs> diba? ni no. Eh lalo lalo lang lalo lang lalo, lalo lang dumala eh, di ba? Mm-hmm. Wala pang tatawa Mm mga uh, walang magagawa. Huwag, huwag nila pakialaman. They will be putting their fingers where it shouldn't be. Wala silang mm. pakialam dyan. Opo. At we will all be better off pag hindi tayo pinakialaman ng mga yan. Cover hmm. ka hell, uh, kayo po inimbitahan din ng Tricom. Uh, Sumagot sumagutu ba kayo sa imbitasyon? Hindi, hindi. Kasi hindi na ako iniimbita. Nung una pa, iniimbit ako eh. No? Pero ang sabi ko, ayokong pumunta dahil ayokong I did not want to come under the rules of mm -hmm. uh, Congress. Mm -hmm. Diba? Mm hindi -hmm. ka naman, uh, mas mabuti magsulat na lang ako at masasabi ko yung gusto ko. Don't hint <laughs> ka nun. No? At mm -hmm. pangalawa, ang nakuha nila ano, mga periodista yung iba, mm -hmm. mga mamamahayag, mm -hmm. na nagpunta, apparently hindi maliwanag sa kanila kung anong pinag-uusapan dito. Mm -hmm. Ang pinag-uusapan dito, ko sila nagpuntahan naman yung mga PR uh, people at yung mga yung mga ano yung mga nagpapatakbo ng mga kandidato dahil naghahanap ng kliyente. ano <laughs> ano gagawin natin ito? Alam mo pag med mentors mo pinagbigyan ng ano yung yung kongreso sa mga ganyan lalo lang lalo lang tayong mapapariwara eh. Kaya eh, hindi dapat pakialaman yan. Sabihin oh. sa kanila, wala kayong pakialam sa amin. Kasi pag pinabayaan kayong, pinabayaan namin kayong makialam sa amin, ang mapipilte, yung aming, yung aming pinagsisilbihan. Ano yun? Tao. Eh sila hindi naman ganun eh. Pwede mo sabihin sa inang tao, ba't ka pumupunta riyan? You are allowing yourself to come under the ano the potential control is not outright control of ano hmm. of, of of government. Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> uh, Kaverhel, ano, ano po ang inyong kaisipan doon po sa mga paglalabas ng, uh, ng subpina, testifikandum sa mga hindi na sa kanilang imbitasyon at yung pong sinasabi na possible, possible contempt? No? Ibig sabihin <laughs> daw po, eh, pwede silang ipa-aresto. Hindi, hindi totoo yun. Wala yon That will not wash in court. Bak bakit kailangan akong lumitaw sa kanila? Dibawa ako, pinipita ko, ayoko. Anong pakialam nila? Hindi ba? Anong sasabihin nila sa Estado? Ay ayoko ayo sumunod sa kanila? In the first day, dapat i-establish kung dapat ako sumunod sa kanila. Ano? And we are here talking about freedom of the press. Ha? Huh? Hmm. at, at, at ang ang ginagawa nitong ano, nitong Kongreso, hindi ba kaya nag-iimbestiga yan eh in aid of legislation? Hmm. Eh wala namang legislation magagawa yan because the Constitution provides that no law shall be passed Uh, impeding a, a band of freedom of the hmm. press. Hmm. Di ba? Hmm. O di walang magagawa. Anong pinagagagawa nila? Di walang wawa, di ba? Opo. Kaya, sa akin, ewan ko, said Maricel, ano, Malabo ba yun? Hmm. Hindi pa, hindi ma ma ko maintindihan kung bakit, uh, oh, kung bakit sige. hindi maaaring. <coughs> <coughs> Opo, sige. So, yung nga din po, ang tanong kanina ni Maricel, po, ka Coverhell, na basically, ang, ang, ang main point dito ay yung papano mo masasawat mapipigilan yung pagpapakalat ng fake news kasi sila mismo din binabakbakan di ba, ng kung ano-anong informasyon. Ang ibang nga daw po ay gawa-gawa lamang. So ano ang inyong payo sa mga kongresista na sasaktan dito po sa mga bashing na inaabot nila or even yung kanilang claim na may mga nagpapakalat ng fake news laban sa kanila? Dalawang point. Pagka politiko ka, dapat humanda ka dyan. Kasi fair game ka eh. Politiko ka eh. Meron kang puder eh. In fact, meron ka rin poder para mag, magano eh, para mag, um, mag uh, sumama sa sa media, ano eh, sa sa media. Meron ka sariling media operation eh, di ba? Yung lahat na yan, meron eh. Una yon no fair game kayo. Pangalawa, may mga batas. Hanapin niyo kung sino nagpapakalat, dalhin niyo sa dalhin niyo sa korte. Yun lang, let them uh, answer to the law. Philippines din lang eh. at hmm. ang, ang ginagawa kinukomplika para makakita ng paraan para tayo supilin. Ganun lang naman yan eh. Hmm. Opo. O. Sige. So, ang uh, cover health, ang kumamarapatin nyo, um, I mean, baka lang hupe pwede kayo sumagot dito po sa, ito naman ay outside na po, dito po sa Center for Freedom Media Responsibility ninyo na, nataska. Na, na task ha. Ano, ang, anong komento nyo dito? Dito ngayon sa, uh, impeachment complaint laban kay VP Sara na hindi pa rin po inaaksyunan ng Senado? O, oh, isa pa yan eh, no? Hindi ko maalala kung bakit malabo sa iba yan eh. Eh, pag binasa mo yung Constitution, yung, um, yung Article 11, um, public accountability, maliwanag na sinasabi ng pagka-impeach ng isang public officer. Eh, kailangan aktuhan agad ng Senado yan. It's right. Maliwanag yun. In fact, um, kung na nakita ko nga na si uh, si si, Ed si Edoto Asuna sa isa sa mga premise ng konstitusyon at um, at adapting supreme uh, supreme court justice eh lumabas pa para magkaroon ng konting annotation eh mm -hmm. dahil nga sa ginawa nitong ating Senate president eh, na sinabi no hindi importante yan no in fact makaka makaka weekend wait man bago natin gawin yan ito eh maliwanag na by the nature of impeachment, ito e eh urgent um urgent concern. sinpa ang impeachment, nagbibigay ng emergency device, ano? ng paraan, ah para to deal with people like Sara Duterte, alam mo kung bakit? kasi ano yan eh standing by to succeed to the, to the highest power of the land. Mm. So kailangan, pagka nakita mo, may justifiable reason na binitray ang public trust. Aba, eh husgahan yan. Hindi pwedeng hindi. Pero ayaw ni Kisit Kudero. Ewan ko kung bakit. Ha? Sa akin, maliwanag yun eh. Ang isang tingin mo lang doon sa konstitusyon, hindi, ang pinag-uusapan dito, eh ano eh, eh uh, constituent mm -hmm. power. Tawag nga lang constituent power. Mm -hmm. Hindi legislative power. Walang legislation dito. Mm hmm. O, eh bakit bak bakit hindi at alam mo nagkakagulo nga dahil ang ginagawa natin ay eh, ayaw nating i-try in the meantime nagkakaroon ngayon ng oportunidad yung sa yung Sara Duterte camp na kung ano-ano ang pinalalabas sa impeachment trial hindi po pwede yan kasi yung proceedings na ay eh, um, ruled by the rigors of of prescribed procedures may procedure. Eh. Mm -hmm. Pagkatapos, open trial yan, nakikita ng madla. Parang quadcom. Mm -hmm. Diba? So, hindi maaari, hindi makita ng tao kung anong nangyayari. Mm -hmm. Pero yung labas ka lang ng labas ng kung ano-ano dyan na propaganda, hindi makikita ng tao yan. Opo. So, ito, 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 ito na pa nga sa Supreme Court, eh, di ba? Mm -hmm. Pero dapat wala na yun. Eh. Dapat nag-try na agad. Eh. Eh, Cabergel, panahon ng eleksyon eh, campaign period para doon sa pitong re-eleksyonista. At, oo, uh, oo. opo, oo, eh, eh oo. Okay. Yun, yun, daw po ang isa sa mga dahilan. Oo, oh, wala, wala sa batas yun. Nakalagay pa sa batas. Pag may eleksyon, hmm. <laughs> huwag kayong magpatayan. Diba? <laughs> <laughs> Bakit wala doon? Gusto ko makita yun. Pagka panahon ng eleksyon, at ganito ang haba ng eleksyon, okay magta-tryan ha wala wala akong makita na. may nakita ba kayo Not. hindi ko maintindihan eh kaya ang sa akin sino complicate eh at bakit sino complicate ah uh, at Maricel bakit sino complicate ah emotibo na yan motibo na yan we can start going into motive ibig sabihin may supportahan at mayroong hindi. Tatlo ang sinusuporta niya. Eh. Ano po yun? Yung tao, ano, yung, yung, puli, yung, ano, puli, yung, ano, yung kandidato ha, o sarili nila. No? Yung sarili nila. Sinupuntahan, hmm. ang sinusuporta si Sara Duterte o yung mga kalaban ni Sara Duterte. Pero hindi. Mukhang wala eh. Dalawa lang ang narinig ko na ang sabi, itrya yan. Si Risa Hontiveros lang at si Pimentel. Wala na. Ha? Ibig sabihin niyan, either kay, either kay Sara Duterte yan o sa sarili nilang kapakanan. Pa, dapat pumunta rin sa motibo kasi hindi nga natin maintindihan. Eh. Tayo naman, <clears throat> tayo naman, eh, Maricel, pupunta tayo sa motibo pag hindi natin maintindihan itong ginagawa ng mga tao. Eh. Kailangan tingnan natin. Ano ba na sa likod yan? Hmm. At dapat daw hindi ng media 'yan eh. Hmm. Hmm. No? Opo, Para maintindihan opo. ng tao kung anong kalokohan ang nangyayari. Oo hmm. nga no, kasi kapag uh, hindi kumbaga kapag uh, pinalalabo ang mga malilinaw, talagang mag-iisip yeah. mag, mag ka na ng motibo. I mean, you know, hindi. Oo, <laughs> diba? hindi ba? Hindi hindi. Hindi hindi. Oh, eh, kasi okay. naman ang linaw-linaw eh, di ba? Maliwanag na maliwanag. Lino na oh, tabo. Oh. oh. Mm. Ang linaw naman talaga eh. Hindi naman eh. Wala okay. sinasabi <clears throat> pag kami election, walang tayo oh. eh. Opo, opo. Sige po. Alam niyo, Cover Hill, kapag kayo aming kinakausap, mas lumilinaw po ang mga isyung pambayan, <laughs> ha? <laughs> <laughs> Kahit may mga Kahit nagpapalabo. Na natutog, <laughs> opo, opo. Salamat ka, sa ulitin po. Salamat. Anytime, Ted. Anytime. Opo. Salamat, Salamat. Mabuhay. Po. Si Ginoong Verhel Santos, isa po sa mga uh, hindi maitatanggi, no, ang kanyang kaisipan at kaalaman sa mga isyong pambayan. At kapag pinag-uusapan po natin ay freedom ng media at ang ating po namang kaakibat na dapat ay um, ipinapasan na responsibility.